Na ate.
Hmm, di mo na tanawon kasi tanaw gani. Ang kaning AB ug kaning iyang G nga anak te, taas man ning ikog sa G nga kandi oh. Sunod sa G be.
Kan Sunod.
Oh, sa sunod sa G.
Ah, H.
Oh, sige, sunod na.
H dari sa babaw.
Diya, sa ubos.
Ubos.
Di na na, sumpay yo.
Ubos. Ubos mama na J.
Mama nga G, BB nga
O B B na G.
H na jud.
H na diay siya?
Mhm.
Mama nga H.
Atoy!
Oh, sakto sakto. Sunod sa H.
I A B C D E F G H I.
Unsay sunod sa H? Oh, I. Sige, mama nga I.
Mama na I. C.
BB nga I. BB nga I sunod.
Inana.
BB nga I.
Inana oh.
Di ka kabalo? Nana oh. Tanawa.
Awa.
Sanday, ay sa may sinuwatan na. Karon ka lagi nimo pagsuwat. Nana ba? Eh, Kuno pareha siya sa ana na siya dako mo.
Ana.
Hmm. Ang iyang anak ani ana ko straight. Kamay then tang nagka tublok.
A A A B C D E F G H I G G.
Ay na.
Ato bang dare?
Mama nga J.
Mama na G na ra mama na G ate.
Hmm.
Og
BB din nga J.
anak Japon, anak Japon.
Kaba
Yawa kay dek sintag gina.
Ano Japon ate nanay?
Oh, ingana pero naay tuldok sa ibabaw.
Di ka kabal. Kabalo ka dili.
Kabalo.
De, salig-salig ko sa no.
<laughs> Very good.
Ah, sakto, very good, very good. Sunod, sunod, sunod.
Unsay sunod sa J?
A B C D E F G H I G K K
Oh, mama nga K.
O B B na K. Hinali Japon ate.
Oh, baby nga K dayon.
Nara.
Mhm.
Nara ate ah.
De. Sayop, sayop, sayop.
Sabi, sabi, sabi.
Ay, lagi gagmaya lagi. Unsa ka eh.
Dagko man ang mama nga K.
Pag ang
Ang bib, ang bibi na K.
pag ang mama nga pag mama gani ana na siya dagko di ba ana lakos. Ang ma, ayang anak dayon pero dire ra ka sabot oh. Tanawa gyud timan nila.
B. A B C D E F G H I G K L.
Kay atubang mo.
Oh, mama nga L.
Mama na L, dako kayo.
Hmm.
Og L nani.
Gamay kuan dayon baby nga L.
Nanay.
Oh, mao ba na pinakauna nimo nga kuan sa imong name?
Nanay, nanay, nanay. Nanay na L.
Sayop.
Sayop.
Tanawa, sayop lagi. Hap to bato eraser. Oh, to eraser to.
Pero
Ano ra?
Aw awa, sayop.
Sayop. Imong L. Sayop na kay nabawog na, nabawog silok. Dapat imong L straight ra. Tarungan nimo pagsuwat. Kagidlok ka ka.
Look. Ikaw, Loki.
Ana o, ang ilo straight dia.
Jin Anto.
Then ang iyang anak dana is straight ra ha. Sabot ka?
Hmm, mo na yung
Di na nimo butangan og basta gani BBL gani straight ra na.
Eh.
oh, wala na line ha nga kuan.
Hmm.
Ay, kanang ina niya.
Wala na ingana ang baby.
Basta iyang iyang anak
Ako, Ellison.
Dili ang ang mama nga L na may
ayaw.
Elise?
inana.
Kung iyang mama
Ba.
kung iyang mama sakto na na dako pero kung iyang anak straight ra.
Oh, straight lang anak ana.
Hmm, sunod sige sunod.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M.
Mm, M dayon.
M, maras nag W, Atida. Atida.
Mm.
W, ma.
Mama nga M.
O, B, B na N.
Bi amang baby nga M.
Uy, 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 uy.
Oh, very good. Unsay sunod sa M?
Nara?
Hindi. Sakto ba oh, sige, sakto ba yun?
N.
Oh, N dayon. Mama nga N.
O, B, B na N. Narate.
Haman. Oh, very good.
Nara ko dyan.
Sayop, sayop. Wala tarong sulat.
Sakto man jud na tarong sulat.
Sakto, sakto, sakto. Eh, sakto, sayop. Dapat imong eh, nana jud lahos jaw lahos. Ana oh. Ana. Tanawa si kay James. Ay pagtuo si mo ate kay wala kay kabalo mo klaro na mo ate. Oh, nana tanaw niya.
B.
Tanawa ang ino pare sa imong imbaw lahos ba lahos.
Lahat para sila sama.
Oh, ana ba kinalahos.
Laos man na kay line to line man na.
Oh. Sunod.
A B C D E F G H I J K L M N O.
Oo, dayon.
Eh, pare sa imong di to sayop.